Bigla daw nagbago ng isip, nag-iba ang ihip ng hangin netong si Sara Duterte. Naduwag daw ba? Or eto na talaga ang totoong nararamdaman niya noon pa? Yung takot na mabunyag at sumambulat sa mga kababayan natin sa buong mundo, sabihin na natin, yung kanyang mga kawalanghiyaan at yung mga ebidensya nga laban sa kanya. Siguradong ready ang prosecution. Siguradong ready rin ang defense, pero trabaho nyo kasi yan eh. May bayad talaga. Matindi ang bayad yan. Bayaran, I mean, malaki ang bayaran sa mga ganyan. Kaya siguradong gagawa at gagawa kayo ng paraan. Kahit siguro wala na sa tama, kahit siguro alam nyo na baluktot na, itutuwid nyo pa rin. So masaklap yan. Mahirap ang trabaho netong defense team netong si Sara Duterte. Nung una, matapang pa etong si Sara Duterte. "I want a bloodbath," sabi niya. 'Diba? Sabi niya, gusto niyang lumaban. Excited daw ata etong si Sara Duterte noon. "I truly want a trial because I want a bloodbath talaga." Ang sabi pa niya, kailangan daw matuloy ang impeachment para mga malinis ang kanyang pangalan. Siguro nahimasmasan bigla ito si Sara Duterte. Siguro na-advise siya ng mga lawyers niya na walang paraan. Hindi uobra. Mahihirapan silang linisin ang kanyang pangalan. <laughs> Kaya ang ginagawa ngayon ng defense or ng legal team na itong si Sara Duterte ay humahanap ng paraan para nga ma-dismiss ang kaso, ang impeachment case. Yan at yan ang nangyayari. Yan at yan ang totoong sitwasyon. Paglabag daw is ito kasi sa 1 year bar rule sa paghain ng impeachment case nga sa Kamara. Pero yun nga, maganda etong banat na ni Attorney Princess Abante, ang spokesperson ng Kamara. At ang sabi niya, baka wisik-wisik lang daw muna ngayon kasi nga ayaw na daw ni Sara Duterte ng bloodbath. Idinaan sa biro ni Attorney Princess Abante, yun yung tagapagsalita ng Kamara, ang kanyang initial na reaction nga daw. Malayo kasi ang unang sinabi ni Sara na bloodbath at ngayon nga daw ay umuurong na etong isang ito. Pero ang totoo kasi, ang gusto at hindi lang ito kagustuhan ng mga kababayan natin, pero ayon sa ating constitution, dapat lang talaga na ituloy ang paglilitis. At kung may sapat na ebidensya, i-convict. At kung wala naman talaga, hindi sasapat yung ebidensya ng Kamara, o they go, pwedeng ma-acquit etong si Inday Lustay.